Welcome on board mga boards. Nandito tayo ngayon sa aming bakuran. So ito yung Winner X natin. Kung naaalala nyo nitong last February, February 14 yun, bumiyahe kami ng Dingalan, nag-ride kami. So sa hindi inaasahang pagkakataon, nakabangga tayo ng barrier, which is yung slow down barrier na makikita natin madalas sa mga school zone. So wala naman akong naging damage doon. Ang sumalo lahat ng damage is itong aking motor. Kaya naman sa mga ilang vlogs ko, sa mga ibang post ko ng picture ng motor ko sa Facebook or sa TikTok or saan man yan, makikita nyo tong gasgas na to kasi ito yung tumama sa yero at ito yung tumama sa bakal. So kung makikita nyo rin dito, wasak na yung clip niyan, ito, tapos itong mga inner fairing na yan sa manibela, nabasag din yan. At kung mapapansin nyo dito sa loob ay no, biyak. So dito sa part na yan, ang natira lang talagang buo dyan is itong visor. Okay pa lahat ng tornilyuhan niya dyan. Yung butas, walang basag dyan. Ang tanging tanda lang dito is itong gasgas, yung may dilaw na yan. Yan pa yung kulay ng tubo na nabangga ko o yung harang ano. Diyan kasi yan sumalo. Tapos itong aking handlebar, wala din yan sa level, hindi siya pantay. Pag dinadrive ko yan, medyo nakaliko siya ng konti sa kaliwa. Tapos nakaangat itong kanan, level siya. Kaya yung aking side mirror is tabingi. Pero kahit ganun yung forma ng pagdadrive ko, kahit medyo naka-forward ng konti yung sa kanan, straight naman tumakbo. Tapos yung T-post din natin, nagkaroon siya ng disalignment dito. Which is yung kaha ko sa likod parang umatras. So ang problema, nandito naman ang problema nun sa taas. So ito lahat, wala talaga tayong mapapakinabangan na dyan, kundi ito lang. Tapos yung pinaka panel holder natin o yung gauge dito, basag din yan sa loob, kaya kung mapapansin nyo gumagalaw yan. So ilang buwan ko rin tinitiis na kapag ka nagda-drive ako tapos nagbabibrate, tumutunog talaga yan, hindi na maiwasan. And ito sa mga nagtatanong bakit daw may cable tie, ayan po yung dahilan. Itong manibela na to mga boards, kapag wala itong cable tie, laglag yan. So parang puzzle nga yan pagka kini-cable tie. And then nilagay ko lang din pala dito yung aking cellphone holder. So ituro ko na lang sa inyo paano yung diskarte niyan. Pero sa ngayon kasi pinilit ko lang siyang ikabit at tinesting ko lang naman kung okay siya. At ito din palang fender ko, nagkaroon niya ng gasgas. Tapos yung aking headlight, kung titignan nyo siya, wala naman siyang problema, no? Pero kapag ka hinawakan mo to, yung pinakakilay niya magaspang. So nagasgas yan.
Tapos itong holder ng headlight, which is yung kaha ng headlight ano. Two piece kasi to eh. Itong ano, meron siyang marka na nabangga dito sa likod. Sa likod niyan, sa loob. Tapos itong aking leg shield, yung kanan, kung makikita nyo, meron siyang malalim na gasgas dito. Noong time kasi na nabangga ko yun, eh, syempre na preno tayo ng sagad. Yung tuhod ko sumadsad dito. Kung mapapansin nyo, ito pa may gasgas din dito. Oh. So ayun, kumayod yung pantalon ko dyan, kaya nagkaroon ng malalim na gasgas. So ayan, dumating naman na yung mga pyesa sa akin at meron na lang isang pyesang kulang. So titignan natin yon, papakita ko sa inyo kung ano yung mga pyesang dumating, tapos kung ano rin yung wala. So kunin ko lang sa loob. So ito na mga boards yung mga pyesa. Yan, so kung mapapansin nyo, mga sealed pa yan, hindi pa yan nabubuksan. Pero isa-isahin na natin. So ito muna, may pinadala sa atin kasama ito, no. Ilang set of screws na sa tingin ko eh kukulangin to. Pero titingnan ko kasi yun yung motor ko sa baba, kung ano yung mga screws na naiwan dyan, eh magagamit pa rin naman natin. Siguro ito pang sobra na lang. Kasi in-expect ko naman sa mga screws, bolts o push rivets man, eh baka bumili na lang ako sa labas kasi alam niyo na, baka iniisip din nila eh na misplace yung iba, kaya ito lang yung pinadala. Next, unahin natin ito. Itong malaki na to. Eh, ngayon ko lang to bubuksan eh. Naka ano pa. May balot pa siya ng foam. Okay. So ito yung kaha ng headlight. Ito yung pinakakinakapitan ng headlight, ano. Check natin kung may basag ano. Pag may basag to, ibabalik ko. Siyempre, kailangan walang basag yan. Yung sa akin kasi, nandito, yung nakakabit kasi doon sa motor ko, merong marka ng bangga dito. So ito yung isa. Balik na natin. Hindi na natin mababalik sa dating forma yan. <laughs> Alright. Next, ito naman. Obvious naman kung ano to. Hindi ko na bubuksan. Ito yung inner fairing ng ating handlebar. So yung akin, basag yung nandito. So ito, buo na ulit. Yan. Mukhang wala naman siyang basag.
Ayan o. Next, itong ating panel holder. Ito kasi mga boards, dito rin ako medyo nagtagal. Kasi actually yung mga pyesa na yan, ready to pick up na yung iba. Kaso ito yung wala. Ito yung panel holder. So in case kasi na makuha ko yan, maikabit ko rin sa motor ko. Tapos itong panel holder na to, eh wala pa. Useless lang din yung pagkabit ko doon kasi basag lang din yung basag yung nakakabit sa akin ngayon. So mangyayari, babaklasin ko ulit. So ang gusto ko kasi yung mangyari dito, once na baklasin ko to or ikabit yan, eh isang kalasan na lang or isang kabitan na. So dito ako medyo nagtagal sa part na to, yung panel holder. Next is itong ating front fender. Yan, tignan natin. May kasama. Okay. May kasama siya dito. Meron siyang bushing. Kasi may rubber to mga boards. Ayan, nasa loob. Tapos meron siyang kasamang bushing o pinaka-stopper para hindi mabasag yung ating fender kapag ka hinigpitan. Meron siyang stopper ito. So wala namang basag. May ABS, pero tatanggalin ko rin yan. Ayoko nang may sticker. Saka na tayo mag-i-sticker sa motor ko kapag ka nakaisip na ako ng pwedeng i-combine yung pang long lasting. Yun nga pala yung mga aso natin. Yan. Buntis yung dalawa dyan. Pero due date nila ngayong buwan. Month of October. Yan kayo. Next, itong cowling ng ating handlebar. Yung pinaka outer part niya na kaha. Yan. So yung sa akin kasi basag na yung clip dito. So ito walang kasamang blue na clip. So mamomroblema tayo dito ng konti ano. Pero good thing okay na. Ito kasi yung wala. Yan, nabasag. Okay. Pero syempre, dahil nga kulang yan, tatanong natin doon sa dealer ko kung pwede mag-request. Next is itong back part ng aking inner fairing sa manibela. So nabasag din kasi yung nandito niyan. May crack. Tapos yung dito sa side na to, may mga basag din. So mukhang okay naman to. Yan, naka-sealed pa yan ah. Okay.
Oy, alis ka muna dyan. <laughs> Next, itong cowling o yung pinaka-visor. So itong visor na to, pinag-iisipan ko kung ikakabit ko pa o hindi na. Kasi maganda rin naman pag walang visor yung motor natin, kagaya nung sa tropa. So ito, baka itago ko na lang din to. Next, itong ating leg shield. Buksan natin. So wala rin yung mga blue clip niya dito. So siguro kukunin ko na lang yung nakakabit doon, ano. Ito yung ano natin, leg shield. Balik na natin. Pero syempre mga boards, hindi lang yan, meron pang pyesa. Itong tatlo. Ayan, ito, tapos ito pa. So hindi ko na to tatanggalin sa plastic kasi obvious naman kung ano yan. So ito hawak ko ay handlebar. Papalitan natin yung handlebar natin, kaya hindi ko ginagalaw yan eh. Kasi ito ay papalitan. Ito na yung magiging bagong handlebar natin. Yan. At syempre yung ating T-post. So good thing pagka bibili kayo ng T-post ng, let's say genuine na T-post ng Winner X, meron na siyang kasamang ball race. Ayan. May kasama na siyang ball race, ano. So ikakabit nyo na lang. Ang wala lang dito is yung pang ibabaw. So yun na lang yung bukod nyo na bibilin. Tapos yung dinis sa baba, ayan, naka-install na. Installed na yan. So ito, lalagay nyo na lang yung mga bulitas tapos sasalpak nyo na. And then ito, syempre wala na tong sira. Bago yan eh. Brand new. At ang pinakahuli sa lahat, ito yung headlight. So syempre, sinulit na natin yung insurance natin. Itong headlight na to, syempre, nung pagdating dito sa bahay, chinek ko agad. Kasi baka mamaya may damage. So ito yung bagong headlight. Yan.
Amoy bago. <laughs> So may kulang pang pyesa mga boards. Yung sa may pinakaibabaw nito, which is yun yung pinaka-expose, yung may gas-gas na pinakita ko sa inyo kanina. Ano bang tinatahol mo? Ito kasi mga buntis to eh. So yun na lang yung kulang at sinabi ko na lang doon sa nag-a-assist sa akin na i-PM niya na lang ako or i-message na lang ako pag dumating na. Ang ingay mo, sige, naiihi yata to eh. Okay, so yun mga boards, sinabi ko na lang doon sa dealer ko na pinagawanan ko ng motor na kapag dumating na yung isang kaha na hinihintay ko, o which is yung kulang, message niya na lang ako para makuha ko rin. So ito, kinuha ko na doon sa dealer kasi ito naman yung mga kailangan kong kumpleto. Then yung kaha kasi na yun sa harap, pwede ko naman siyang baklasin na lang doon. Kasi madali naman tanggalin yung ano eh, yung outer part na yon. May push rivet lang siya sa loob, tapos yung sa may tenga nung kaha, tatanggalin lang yon. So pwede ko na siyang doon na lang baklasin at doon na lang magpalitan ng pyesa. Pero ito kasi yung mga gusto ko nang makabit sa motor ko. Lalo-lalo na itong T-post at yung manibela. And then syempre, yung bago nating headlight. <laughs> Bago yan mga boards. Eh no. Amoy bago pa. Amoy ano pa to? Amoy bodega. <laughs> So hindi ko alam kung kailan ko may pakakabit kasi itong ball race natin dito sa aking T-post, pinag-iisipan ko kung magpapalit na tayo ng upgraded ng ball race ano. Niisip ko kasi ilagay is Pyto, which is may mga nasasagap akong info about sa Pyto na makunat nga siyang masira. So ibig sabihin hindi ganun kabilis na dudurog yung mga bulitas niya. And hindi siya agad nagkakaroon ng kanal. Kasi yung manibela ko guys, kapag ka nilagay mo siya sa kaliwa, kusa yan bumabalik sa gitna. Kumakanto siya sa gitna. So ang dahilan naman nun is syempre nalulubak tayo, hindi naman natin maiiwasan yan. So yun ang pinag-iisipan ko. Since Sunday ngayon, sarado ang mga trusted motorcycle shop na binibila ng pyesa o yung mga genuine talaga, kasi may baka mamaya may mabili tayong peke, so mahirap na no. Yung iba kasi nagbebenta ng peke pero ang presyo, presyong original. So doon tayo bibili sa authorized seller. So yan na yung mga pyesa. And then siguro sa susunod na vlog natin is Ikakabit na natin yung mga yan. Baka ako na lang din magkabit, ano. Pero pinag-iisipan ko kasi dito sa part ng T-post, kailangan kasi dito sigurado. So hindi siya pwede yung trial and error, ano. Baka mamaya biglang magka-problema habang tumatakbo. So yan lang mga boards, yun yung mga pyesa na dumating sa akin at meron pang isang kulang. So sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo dyan at syempre follow nyo na rin yung aking Facebook page at TikTok account para kahit papaano updated kayo sa aking mga videos na i-upload. At syempre sa pag-assemble niyan, no? Abangan nyo kasi ang dahilan niyan, kaya hindi ko ginagalaw yung motor ko, hindi ko pinapalitan ng kaha kasi may inaasahan akong pyesa na galing sa insurance. So yun lang, abang na lang sa susunod na video.